5 days na simula nung nakalabas kami sa hospital. January 18, 2024. Dahil hindi pa si Babe makalabas, dito lang siya kumakain sa room. Pinapakain namin siya kasama ang anak ko, palitan kami. Pagkatapos niya kumain, babalik ulit siya sa tulog. Ganyan siguro ang epekto ng mga gamot sa kanya. Lagi siyang inaantok at parang pagod daw siya at masakit daw mga katawan niya. So nag-inhaler muna siya bago siya mahiga. Palagi siya nilalamig kaya kailangan ko siya kumutan. Sa pagtulog niya, sinasara ko lang ng konti ang pinto para masilip ko siya kahit papano. Next day morning, dito ang dami niya nang sinasabi, masakit na daw lahat, hindi niya na daw kaya, kaya kinomfort ko siya. May araw talaga na down na down siya, yung parang feeling niya wala ng pag-asa para gumaling siya. Ang nebulizer araw-araw niya ginagamit kasi bumababa talaga ang kanyang oxygen kaya kailangan may nebulizer siya. Kasabay ng pag-oxygen niya, chinek ko na rin ang kanyang oxygen. So araw-araw ko to chinecheck at ganito din ang ginagawa namin araw-araw.
I want to be okay, but I'm just not. I feel really sick. Understand me?
Yun na nga, January 21, kinausap niya ang anak ko na kung gaano kasama ang pakiramdam niya. So habang nagbe-breakfast siya dito, binigay ko na rin ang mga gamot at vitamin na iinumin niya. Sa araw-araw nakikita ko siyang ganito, naaawa ako pero syempre nagpe-pray ako palagi. Binigay ko na rin ang kanyang inhaler. Sa mga nagtatanong, mayroong COPD si babe. Chronic Obstructive Pulmonary Disease. At ang sabi, lumiliit na nga daw ang airways kaya nahirapan na siyang huminga. At sa dami ng gamot ni babe, tuwing magbibigay ako sa kanya ng gamot, palagi kong pinapaliwanag kung para saan at kung para sa ano, kahit ang mga nebulizer niya. Sa dami ng gamot niya, hindi na namin matandaan, kaya naman sinusulat ko na lang. At para makarelax, ayan, nanonood sila ni Papa ng TV. At dahil sobrang tuyo ng balat niya, nilagyan ko ng petroleum jelly, hinaluan ko lang alcohol, at saka ginawang pangbanyos or parang lotion sa paa at kamay niya.
Oil.
Ganyan ang ginagamit ko, petroleum jelly tsaka yung baby oil. Para naman na kahit papano magiging moisturizer ang kanyang balat. Ganito lang din pala i-refill ang tubig sa kanyang oxygen. Electric oxygen ito kaya napapalitan or nalalagyan din siya ng tubig. Kapag wala na siyang tubig, nire-refill ko na lang ulit. Ang gamit ko na tubig ay ang mineral. Tsaka ibalik and gamitin ulit. And now it's ready to use.
We'll be here for you naman.
Pero syempre, kahit gaano ako kabisi kay babe, hindi pwede na mawalan ako ng oras para sa anak ko. So dito sa anak ko, dahil nga pumapasok siya, nilalaanan ko rin siya ng oras para maturuan siya sa mga studies niya sa school. Pagkatapos kong nagturo sa anak ko, nagluto na rin ako para kumain kami, pero pinauna ko munang pakainin si babe kasi nga hindi siya makalabas sa amin sa table at makasabay sa pagkain, kaya kumakain siya dito lang sa loob ng kwarto namin.
Ang pagsakit ng balakang ni Babe ay isa sa mga sakit na iniinda niya kaya kailangan na talaga namin ng doktor para matignan siya. January 25, dumating na ang nurse at doktor sa bahay. Kinunan siya ng dugo pero dahil hindi pumasok ang needle gawa ng manipis daw ang vein niya, hindi na lang tinuloy. Chinek up na lang si Babe at ipagpatuloy na lang daw ang gamot na binigay sa amin ng doktor doon sa Kalibo. Ang pagsakit daw ng katawan niya ay nang dahil daw yun, nag-a-adjust daw ang body niya sa mga gamot na iniinom niya. Kaya daw ganun ang nararamdaman niya. Natulungan ako ng anak ko sa kusina pero tumigil siya kasi kapupunta daw siya kay daddy niya.
Love you.
I love you too, my son.
Kapag umalis naman ako ng bahay, like bibili ako ng mga gamot ni Babe, si Papa naman ang iniiwanan ko. Sinasabihan ko lang ang anak ko na tulungan niya si Papa, gawa ng hindi alam ni Papa kung ano ang gagawin kay Babe. At naabutan ko nga si Papa na chinecheck niya si Babe. At ito na nga, binibigyan na ng anak ko ang daddy niya ng mga gamot na iinumin. <laughs> Pero si Babe, nagbibiro siya sa anak ko. Binibiro niya ang anak ko. Ang maganda kay Babe, kahit masama na talaga ang pakiramdam niya, kaya pa niya magbiro sa anak namin. <laughs> Andito lang kami, Babe, para alalayan ka hanggang sa gumaling ka. At hindi ka rin namin susukuan. Tandaan mo yan, mahal na mahal ka namin pati ng mga anak mo. Dahil laging walang gana kumain si Babe, hiniwaan ko siya ng papaya at saka saging. Wala naman binawal ang doktor sa kanya nung na-check out kami from Kalibo Hospital. Kaya binibigyan ko siya ng mga ganitong prutas. Kumakain sila ng anak ko sa lamisa bilang breakfast. Dito gusto niya lumabas kaya tinulungan ko siyang tumayo. Ayan, nakakalakad siya kahit papaano. At ayan ang view sa labas na makikita niya. So makakalanghap siya dito ng fresh air. Dumating na nga si Papa galing beach. Nagulat siya pagdating niya, nasa labas na si John. At saka tuwang-tuwa yan. O diba? Support Papa yan. Ganito naman ang problema sa kanya kapag umupo siya, hirap siya tumayo, hirap din siya umupo. Ayan, ganyan siya katagal bago umupo kasi binabalance siya rin ang sarili niya. At habang nakain siya, binigay ko na rin ang mga gamot niya as usual and ang pang-araw-araw na iniinom niya. January 29 ng gabi, sumuka si Babe at hindi namin malaman kung anong dahilan at kung ano yung nasuka niya. Pagkatapos, humingi siya ng gatas kaya binigyan ko siya para magkalaman ulit ang kanyang tiyan.
Oh, painful.
Oh, it's painful.
Yeah, this one isn't.
February 4, nagluto ako ng gulay, kalabasa, malunggay at alugbati. Halo-halo na para makakain si babe. Araw-araw ko na rin minomonitor ang kanyang oxygen. At dahil bumaba ang kanyang oxygen, binalik ko siya sa nebulizer at kung nakita nyo, naging 97 ulit. Ang normal oxygen daw kasi ay dapat 95. So dapat daw maging 95 ang oxygen ni babe. At ayan, 97. Chinek ko rin ang kanyang temperature kasi nga pinagpapawisan siya. Hindi ko naman alam kung bakit. Nililista ko rin ang kanyang mga temperature, kung may lagnat ba siya, kung ano, kung mataas ba ang kanyang lagnat or ano. At dito, so far 35 naman, so wala siyang lagnat. Pero hindi ko alam kung bakit talaga siya pinagpapawis. Nag-usap na rin kami na papapuntahin dito ulit ang doktor para matingnan siya ulit. Sabi nga niya, hindi daw bumuti ang pakiramdam niya nung nasa ospital kami sa Kalibo. Kaya ginusto niya na lang na lumabas. Hawak ka lang sa kamay ko, baby, hindi kita bibitawan. Tandaan mo yan. Sabay natin lalabanan ang sakit mo hanggang sa gumaling ka. I love you. Ganito si babe pala maglakad, kailangan may alalay. So, si Papa minsan ang nag-aalalay sa kanya, minsan ako rin, minsan dalawa kami ni Papa kasi hirap talaga siya maglakad dito sa ngayon. February 5, nakarating na nga ang doktor sa bahay. Dito chinecheck na si Jan. Kinukunan na siya ng mga ibang test. At dito na rin na-injectan si Jan sa paa kasi wala daw yung vein niya sa may kamay, manipis at hindi talaga mahanap. Kaya dyan na lang siya naturukan. Sinama ko na nga rin si Papa sa check-up. Pinakuhaan ko si Papa ng dugo para malaman kung diabetic ba siya o hindi. Kung makita nyo naman, ayan, puro reklamo yan siya. <laughs> Sorry pa. May tumubo nga sa talampakan ni Babe sa kaliwang paa. Ang sabi niya parang kinagat daw, pero ito ang bumungad nung tiningnan ko. Ang sabi naman ni Doc, wag lang daw galawin kaya binigyan siya ng mga gamot para inumin at para mawala ito. Ito naman ang itsura sa kanang paahan niya. Bago umalis si Doc, nagbilin siya na pakainin ko si Jan ng boiled egg. Kaya ayan, nag-boiled ako ng egg na 4 piraso kasi sabi niya 4 na piraso, kunin ko lang daw ang dilaw. Dapat daw araw-araw makakain si Babe ng 4 na piraso na itlog lalo na sa umaga. Sabi nga ng doktor, nag-a-adjust ang katawan niya sa mga gamot. Pero naalala ko ang sinabi sa ospital na kapag pawis na daw si Jan, yun na daw ang sign na may pneumonia siya. Kaya kinakabahan ako tuwing mapapawis siya tapos basa talaga ang pillow kasi nag-aalala ako baka pneumonia na naman. Pero sana wag naman. Pero sa gamot lang din sabi ng doktor na nag-a-adjust talaga ang katawan niya. Kahit damit niya talaga basang-basa. Kahit ang damit niya sobrang basa, yung parang naligo talaga siya. Ito naman ang resulta ng kanyang mga test. Mababa ang hemoglobin niya at saka yung iba mababa din. Pero mataas ang kanyang WBC. Ang kanyang protein 1+, ang kanyang leukocyte 2+, at ang kanyang pus mayroon siyang bacteria 22 and 40, and ang kanyang WBC cast ay 1 and 3. Sa glucose niya mababa at mataas naman ang kanyang creatinine. Kaya naman mas lalong nadagdagan ang mga gamot na iinumin niya sa pang-araw-araw.
Here,
Babe, look here. Your eyes.
February 8, napansin ko nga na mukhang yellow ang face ni Babe, kahit ang mata niya yellow din. Nag-research ako kung bakit siya nagye-yellow pati ang mata niya yellow at ito ang lumabas sa ni-research ko sa Google. Nagtataka kasi ako kung bakit yellow ang mata niya. Siguro ang iniisip ko kasi dahil panay tulog siya, hindi nga daw niya mapigilan, kaya siguro nag-yellow siya. Pero ang ginawa ko, nag-Google ako at yun nga ang lumabas. Ito naman ngayon ang kanyang paa. Kung makikita nyo, ibang-iba sa unang picture na pinakita ko. Dito nga ayaw galawin ng doktor kasi ayaw nila na mag-cause ng isa pang infection kasi meron na rin infection si Babe at bacteria. Gaya nga sa na-result, nakita doon na may pus siya. At ito ngayon yung sa paa niya. Yung sa paa niya, unti-unti na rin namamaga ulit. Pero ang sabi nga ng doktor, meron siyang cellulitis, ayaw lang nilang galawin kasi mahirap na magka-infection ulit. Pero may gamot na dyan na iniinom si Babe para sa kanyang paa na rin.
Mas lumapad ang ano niya, oh.
Oh. It's really itchy.
Itchy?
Gwapo yan.
Itchy?
Scratch it.
But it's...
Scratch it.
Are you sure?
Makatol?
Oo, ba niya, it's itchy.
Ay.
If it's itchy, I will give you the cetirizine.
Ya.
Cetirizine is for itchy.
Ah, daan sa sulod.
I don't.
Ya, pinatol ko na yan.
Kaya naman ganito siya maglakad ngayon. Ayan, ganyan siya kahirap maglakad. Kapag tumayo siya, kailangan namin alalayan. February 14, ayan, ganito na ang sugat niya sa paa. Parang nagkaanak pa yung sugat na yung post na sa taas lang banda, nagkaanak. So meron siyang anak. So anak ang tawag ko dyan kasi kahit sa baba, meron na rin. Nilalagyan ko ng cream ang sugat niya kasi nga para naman na hindi siya dry kasi yung sugat niya is dry din. Ayaw talaga galawin ng doktor kasi nga natatakot din ang doktor na mag-cause talaga sila ng isa pang infection kaya hindi nila ginalaw. Yung sa taas, kung makikita ninyo, nakabuka na yung sugat kasi kusa siyang bumuka. Kasi sa paglalakad siguro ni Babe na nakatsinilas lang kasi nung time na yan, wala pa yan plaster. So hindi pa siya natatakpan ng plaster. Dito nga, nagsabi siya na imasahe ko daw ang paa niya. Kung makikita nyo, may tumubo na parang bruise. Yan, pero cellulitis ang tawag ng doktor dyan. Nung sinearch ko ang cellulitis, ito naman ang lumabas. Redness, swellingness, and pain. So, which is ito naman ang nararamdaman ni Babe na masakit daw. Tapos nga, namamaga. Tapos kapag umupo siya ng matagal, parang nangangalay ang paa niya. Kaya naman bumabalik agad siya sa higaan.
Ito na nga Valentine's, pero hindi ko alam kung magsi-celebrate ba ako o hindi. Pero ang iniisip ko rin, ayaw kong isipin ni Babe na nasa higaan lang siya, may sakit at laging natutulog kasi hindi niya nga talaga mapigilan ang antok niya. Kaya naman gumawa ako ng paraan para naman kahit papaano maramdaman niya na Valentine's at kahit papaano maramdaman niya na wala siya sakit. Kahit ganyan lang, okay na sa akin yun. Kaya naman gumawa kami ng anak ko ng paraan. At dito nga sinurprise namin siya ng anak ko. Bumili kami sa mall ng ibibigay namin na teddy bear with heart sa kanya. Ay nagluto ako ng pancake at nilagyan ko na lang din ng banana. Kahit papaano na surprise si Babe kasi dumating kami sa kwarto, <laughs> tulog siya.
Very nice.
Ayan, binabasa niya ang nakasulat sa note.
Do you like it?
<laughs> Masaya ako kasi napangiti ko si Babe. At ito naman ang aming promise ring. Araw-araw ko yan sinusuot. At syempre, pinangako ko rin sa kanya na kahit kailan hinding-hindi ko siya iiwan, hindi namin siya iiwan. At pangako namin yan. Dahil tuyo ang sugat ni Babe sa paa, ang ginagawa ko, hinuhugasan ko na lang gamit ang cotton buds at saka tubig, yung plain water lang. Yun ang ginagawa ko para kahit papaano bumasa-basa ang sa may paahan ni Babe or ang sugat niya. Kasi sobrang tuyo talaga ng sugat at saka ang skin niya nagka-crack-crack din kasi nga hindi din siya pala inom ng tubig. Dito kasi sa sugat ni Babe, binigyan siya ng gamot dito ng doktor for 7 days. Kung talagang hindi siya mawala, ayun, bibigyan na siya ng gamot na sa vial daw. Pero nga, napapansin namin na hindi talaga nawawala at nadadagdagan lang yung pus niya sa may paa. Kaya naman nag-usap ulit kami ni Babe na magpapabalik ulit kami ng doktor dito sa bahay para nga gawin na lang kung anong dapat gawin dito sa sugat niya. Kasi nga kung makikita nyo sa ngayon, ang paa niya ay nag-swollen na rin. February 16, dumating na nga ang doktor sa bahay dahil pinag-usapan namin ni Babe na kailangan na namin ipagawa sa doktor itong mga pus dahil mahihirapan din siya. Kaya naman pumayag siya at ito nga, inuumpisahan na ng doktor na turukan si Babe ng anesthesia para hindi niya maramdaman ang sakit kapag bubutas-butasan ang kanyang pus para lumabas din ang pus sa loob ng kanyang sugat. Kaya ito naman, inuumpisahan na ng doktor gagawin ang kanyang sugat. Sa mga oras na to, nag-uumpisa na ang doktor na ikat ang balat sa may sugat ni Babe.
Is it painful?
A little bit, yeah.
Ah, naramdaman niya pa rin, no?
A little bit, okay. At least, ma'am, yun ang maganda, nararamdaman niya. Pag di niya kasi nararamdaman, ma'am, ibig sabihin, putol yung circulation dito.
Ah, okay.
Kaya mas maganda pong nararamdaman niya kaysa yung hindi niya nararamdaman.
Okay.
Dito sa balat na to, dito tumubo ang unang pus hanggang sa nanganak na lang paibaba.
Tatanggalin natin yan. Yan.
Dry na yung balat, no? Madali na siya tanggalin, oh.
Oo, ma'am. Wala siyang nararamdaman sakit kasi nasa labas lang yan.
Okay.
Dito naman sa part na to, ito na yung sugat na tinatawag ng doktor ay fresh wound kasi nga dito na sila nag-cut ng skin. So ito na yung fresh wound na tinatawag nila.
Okay.
Okay, sorry sir. Almost there.
Dressing ka ma'am morning, then hapon. Yan. Isa sa morning, isang beses sa hapon din.
Okay. Paano pag naglakad?
Ma'am, hindi muna ito.
Hindi pa siguro. I-rest na muna siguro to ma'am.
Hindi pa ito, ma'am.
Ah, so hindi siya muna makalakad.
Open to, ma'am eh.
Oo.
Bukas yan eh.
Ah, okay.
Pero naglalakad ba siya?
Kung kaya niya, ma'am.
Ayun.
Oo, kasi sinusubukan niya dyan mag-upo sa table, tapos mag-CR.
Ah, sa CR, gano'n. Ah,
Buti nakaligo na siya kagabi, no?
Pero straight naman siya maglakad. Or
Hindi, hindi sir.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Kailangan namin siyang
Yes.
i-assist.
tulungan.
Eh,
Kasi sabi niya, yung energy niya daw sa tuhod, parang nawala lahat.
Mm.
Tapos dumagdag pa yung ano sa paa.
masakit talaga.
There are fluid coming out. They're cleansing it now.
Ma'am, ito yung bulok, ma'am.
It's still taking that.
Yeah.
Itong puti. Yan yung bulok.
Ah, okay.
Pagkatapos matanggal ang mga patay na balat sa sugat ni Babe, unti-unti na nga hinuhugasan at ginagamot ang kanyang sugat para mabilis itong gumaling. Dahil ramdam din ni Babe ang sakit kahit na naka-anesthesia na siya, hinawakan ko na lang ang kanyang kamay para naman kahit papano ma-relax siya. Nilagyan ko na rin siya ng towel sa noo kasi pinagpapawisan din siya. Ito din ang mga balat na nakuha sa may sugat-sugat niya sa kanyang paahan. Nilagyan na nga ng doktor ng cream ang sugat ni Babe, pagkatapos tinakpan niya rin ng gauze pad na basa at tinakpan niya ulit ng dry na gauze pad para daw hindi dumikit ang gauze pad sa sugat ni Babe. Pagkatapos, nilagyan na rin ng bandage para matakpan rin at para hindi matanggal yung bandage na basa. At hindi nga muna makalakad-lakad si Babe dahil bago nga lang ang kanyang sugat at bago ding linis. So ang mangyayari dito, araw-araw na kailangan linisan ang sugat ni Babe.
No.
So, yung sa antibiotic, doc, ibibigay siya doon sa IV na siya for 7 days.
Ma'am. 7 days.
At yun na nga, gaya sa narinig ninyo, 7 days babalik-balik dito ang doktor. Gawa nga na kailangan siya i-monitor. Sabi nga ng doktor, dapat daw sa ospital talaga to para talagang ma-monitor siya doon. Kaso ayaw talaga magpa-admit ni Babe kasi nga daw kakalabas lang din namin sa hospital nung nakaraang weeks.
You're gonna do. Okay?
Just think about it, Dad, yeah?
Dito kausap niya ang anak niya kasi sabi ko nga kailangan ko ang tulong nila para ma-admit si Babe sa hospital. Kaso kahit si Babe sa mga anak niya, ayaw niya rin talaga. Sa result ni Babe, kailangan niya sana ng blood transfusion at yun ang sabi ng doktor kasi mababa ang hemoglobin at ito din ang HbA1c niya, mababa.
Ganon din ang kanyang CRP. Lahat niyan mababa at ang iba pa. Pagkatapos ang kanyang mayroon siyang uric acid, mayroon siyang creatinine. Pero ayaw din magpasalin talaga ni babe ng dugo. Kaya naman advice ng doktor, pakainin siya ng mga sweets like cakes. February 17, bumalik ang doktor sa bahay para bigyan ng gamot si babe through vial and para linisin na rin ang kanyang sugat. And syempre, 7 days itong gagawin at 7 days babalik-balik dito ang doktor.
Just water.
Dito ang kamay niya, kung napapansin nyo, namamaga na rin. February 18, birthday ni Babe. So nag-isip ako ng konting surprise para sa kanya para naman maramdaman niya na today ay birthday niya at hindi yung may sakit lang siya at nakahiga. Kaya naman, ito babe, mayroon akong handa para sa'yo. So kahit apat lang kami, nag-isip ako ng kung ano ang pwedeng lutuin ko sa amin at pwede niyang kainin para naman na masaya din siya kahit papano. Ito naman ang aking hinanda at niluto para sa birthday ni Babe ngayong araw. Dahil hindi nagising si Babe sa kanyang birthday, naisip ko dalhin na lang ang cake sa kwarto namin para sa kwarto na lang siya mag-blow ng kanyang candle cake. Ilang beses namin siya ginising pero hindi siya nagising. Kung mapapansin nyo, namamaga ang kanyang kamay. Diyan kasi naka-inject ang needle. Kaso sa tuwing matutulog siya at sa posisyon ng kanyang pagtulog, nadideform ang plastic needle sa loob kaya kailangan naman ilipat sa kabilang kamay. 7 days IV medicine kasi si Babe kaya kailangan ibibigay ang kanyang gamot through IV talaga. Nalulungkot ako dito kasi kung kailan birthday niya, doon pa talaga siya yung panay tulog, yung hindi siya nagigising. Pero babe, it's your birthday. Happy birthday, babe, at sana mas gumaling ka pa. Dahil nga birthday niya, isa-isa na rin tumawag ang kanyang mga anak from UK. Binabati siya ng kanyang happy birthday at ayan, nakasmile siya, nakatawa siya sa kaaraw ng kanyang birthday. Mahal na mahal ka namin, babe. Palagi nandito lang kami sa tabi mo at hinding-hindi ka namin iiwan. Mahal na mahal ka namin, pati ng mga pamilya mo at anak mo sa ibang bansa. I love you and happy birthday. Kahit nga naka-aircon na kami or si babe, pinagpapawisan pa rin siya kaya pinupunasan ko ang pawis niya para na matuyo eh, kasi hindi pwede na mabasa siya or matuyuan siya ng pawis sa likod niya. Natakot ako na baka magka-pneumonia ulit siya kaya kailangan sundan ko ng punas ang pawis niya ng towel. Napapansin ko rin kay babe na kapag magsalita siya, hindi ko na maintindihan. After niya mag-blow ng cake, gusto niya na bumalik ng tulog ulit. So ganyan siya. Hinang-hina talaga siya ng araw ng birthday niya.